Kahit wag na po sa loob ng office, hindi naman po dyan yung check-up. Ang check-up room po nandun sa kabila.
Ayan. Kuha kayo. Ito yung lugar ng outpatient nila. Ito yung Colonus B. Ay, yung T V nila. May tao din yata sa loob. Pero kukuha sila sa barangay. Therapy room. Tapos nandito pa sa loob, meron pa dito yung sinasabi nila outpatient, ay ano tawag consultation. Ayan, may mga pictures sila naman dito.
Mga awards po ng uh, Richter.
This uh, C C C Cecilia Jose Paris. Ano?
To you. Happy birthday
To you. Wala tayo sa tono.
Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
birthday, Yeah!
Wish you a successful Richter at ang ating wellness journey.
Yeah! Long life!
Long satisfying life.
Long life! Long
Uh, gusto niyo mag-health
Yes.
Okay.
Pwede kayong pamasyal dito sa
Ready? One, two, smile!
Ayan, dito nga po tayo ngayon mga kabayan sa Richter Alternative uh, Medical Center, kung saan kaarawan nga po ni uh, Sir Rolly. Ayan.
Each one today.
Uh,
Each one today.
Body
Masarap yung ating ano, ah, chicken grill with, with mango salsa.
New life medicine and a total wellness Ay, oo, yung
Chicken grill with mango salsa. Ayan, ayan, chicken grill.
Ito yun?
Ito yung mango salsa.
Wow!
Oo.
Sarap!
Mm, puro mga healthy food pala ito mga kababayan, healthy foods. Papakita ko sa inyo.
Thank you.
Ano
Chicken salad.
Oo, brown rice.
Yung
Kaway, best.
Ah, may concept kami ngayon.
Balance, balance diet.
For, Request ng uh, celebrant.
Ayan.
Ito
Kasi first birthday.
Ito chicken.
Yes, uh, yes.
Marami po mga sa different kind of salad tayo dito.
Ang healthy na rin.